Baka di ko alam kung saan na brown ang kita hanapin ko eh.
Sa gitna to, kuya.
Sige po. Sige.
Ito kaya, kuya, kasya sa ano mo?
Nandyan yung gamit ko, ma'am. Ayun, pala si ma'am. Ayun. Tik. Kasya kaya yun, ma'am?
Stop, stop, stop!
Sinasaluduhan kita. Hey!
Ginagawa mo.
Sige po. Sige.
Ito kaya, kuya, kasya sa ano mo?
Nandyan yung gamit ko, ma'am. Dito siguro sa harap yan, ma'am. Akin na po.
Sa harap na lang to, kuya.
Oo, sa harap. Ma'am, itali lang natin para sigurado tayo, ma'am, ha? Para sure tayo na hindi malalaglag. Alalayan ko na lang.
Okay, kuya.
Kasi traffic eh.
Kaya nga, kuya, nag, kaya maaga ako nag-book. Mahirap malate.
Kasi pag ano, pag tumukod kasi na baka malaglag eh.
Kaya.
Sige, ma'am. Ito po. Ay.
May ano ka, kuya?
Ay, shower cap, ma'am. Hawakan. Ay, wala, teka lang. Asotso rin kasi pasok ko, ma'am eh.
Ah, ganon?
Opo.
Malapit ka naman, kuya, sa ano?
Sa may eh, E D S A Munoz Mercury. Kaya kinuha ko na yung booking nyo kasi G M A lang eh.
Oo nga.
Saglit, saglit na pabalik. Sa EDSA lang daan. Yung may dalang malita pala si ma'am no, mga kaobs.
Sa traffic
Kaya yan.
babiyahe rito.
Traffic kasi galing San Mateo, kaya tumawag muna ako kasi baka mamaya nagmamadali po kayo.
Ten pa naman ang call time namin, pero ayokong malilate. Nakakahiya. Wait, kuya,
Sige po.
Okay, kuya. Kaya, kuya, nakakaupo ka?
Okay na po. Okay na, ma'am.
Okay, thank you, kuya.
Dito na tayo dumaan, ma'am, sa Tumana.
Ah, sige, kuya.
Ayan mga kaobs, no, ah, hatid ko na si ma'am sa G M A Network sa drop of location niya. May dala palang malita si ma'am. <laughs> Alright. Nasa likod ko nakalagay yung maleta. Good morning, good morning mga kaobs, mga kaangkas natin dyan. Good morning po sa inyong lahat.
Saan po banda, ma'am? Sa may seven eleven? Okay. Ma'am, ito po, baka malaglag. <laughs> Ups!
Thank you, kuya.
Thank you, ma'am. Kana po. Maaga pa, ma'am. Alas diyes pa po yung pa uh, pasok nyo.
Yes. Kaya nga.
Mas maganda rin yung advance. Ma'am, mahulog yung ano nyo, ha?
Correct, hindi na ba,
Mahulog yung ano nyo, salamin. Nakabukas yung ano.
hindi na baling ako nag-antay.
Okay, ma'am. Ma'am, thank you.
Okay, ingat kuya.
Ayun yung malita ni ma'am, no, mga kaobs. Hirap na hirap ako sa likuran. <laughs> Alright. Alam na matanda na tayo na, mga kaobs. Sakit sa likod. Ang laki, medyo may kalakihan din kasi yung malita ni ma'am. No, mga kaobs, kaya yun. Hayop na yan. <laughs> Yan, nadali tayo. Yun, at nandito na tayo sa kanyang drop off location dito sa may ano, sa may G M A Network. Alas diyes pa yung pasok niya, no, mga kaobs, inagahan niya lang.
Hello po.
Ma'am, kayo pa ba yung nasa tapat? Oo, kasi ma'am, marami kasing brown na gate dito, ma'am. Napalingon ako eh.
Sige po.
Baka di ko alam kung saan na brown na gate hahanapin ko eh.
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Dark brown pala to, ma'am. Kasi brown din yun eh. Ma'am, shower cap.
Tara. Pagkaraan ng isandaang metro, kumanan sa Kalye Industria. Kumanan sa General Araneta.
Doon po ako sa may
Ah, okay. Saan mo dito, ma'am? Akyat tayo.
Dito, dito. Okay na kuya.
Thank you, ma'am. Loko yung pasahero natin ng mga cubs. <laughs> Sabi sa akin kanina sa message niya, nasa brown daw siya na gate. Eh, ang daming brown na gate doon. Tsaka yung pala, dark brown. Naloko na. Ginawa pa ako manghuhula eh. Ang daming dark, ang daming brown pa naman doon na gate. <laughs>